Alright guys, uh, na-standby ta kadiyo ni sa uh, Taguanao. Uh, Taguanao, Aluba. O Aluba. Tungod kay na disgrasya ta dito na ano. Uh, dahil yung isa pumasok na diretso, walang hindi mag ano, magtingin-tingin ng kabila at kanan. Uh, uh, sa batuhan ko doon, batuhan ko na siya. Eh, inisan ako, kinig sa Sibato, dumiretso lang siya. Tuloy-tuloy siyang uh, tumakbo. Eh, tuloy nga nabanggaan kami. So, yan po, dito po ako sa repair shop ng uh, ayan, Suyak sa motorcycle part and accessories. So, yan po, ang ate, dito po tayo nagpa-shop. Dahil yung ano, nasira yung ito, yung ating uh, karburador, kasi nabangga tayo doon sa baba. At uh, ito at uh, pinag-ano na, na change na yung ano, yung uh, binago na yung ano, yung uh, cap ng uh, karburador natin. Kasi ito uh, nasira to. So inayos na nila. Uh, pinayos ko yung ano, gulong kasi ano na flat. Ah, uh, dito po. Uh, na, at kasi punta po tayo dito sa Bukidnon. Eh, pinayos po ni ating uh, kaibigan si, ano pangalan mo, sir?
Ah, Chong.
Ah, Chong. Uh, shout out ni Chong. Yan po. Yan, sa shout out po ni Chong. Uh, inayos, inayos mo po niya. Kasi yan, tina, inayos na. So bago tayo patuloy, uh, ayusin muna at uh, tungo tayo ng Bukidnon.
Bracket ka or sa telescopic na ibutang diretso?
So
Gani bracket pa.
ayan. Dito lang po siyan sa Suyak sa motorcycle part and accessories. Motorcycle shop. Dito lang po sa Taguanao. Taguanao ba?
Box one.
<clears throat> Box one na Taguanao. Uh, Box one na Taguanao. <clears throat> Dito lang po. Malapit na sa highway lang po sila. Kung uh, pag may ano kayo, mas, masiraan kayo ng ano, may <clears throat> shop na to dito sa <clears throat> Box one sa ano, uh, Aluba. Ano po? Tuloy-tuloy ang ikot. Pero paayos ko na sa ito. Uh, tuminglang man. Iti lang ano. Oh. Ayan. Ah, okay. Okay. Pila natin mabayaran. Pila na. Pila ko, boss.
Siguro na ba? Cinco.
Ito po uh, may-ari ng ito may-ari ito ng Carlos. Ating i-set out yung may-ari. Ano yung pangalan mo?
Johnny.
Ay, Johnny. Ito ang may-ari ng ano, shop, Toyak Shop uh, motorcycle.
Oh, lahi ka nang para murag. Washer?
Ito po.
Oo, washer nga i kuha nato nga baga baga.
Para mapag kayo mag kapag may masiraan kayo sa kalsada dito sa malapit ng uh, Aloba, ay sa box one sa Aloba, eh mal meron na itong malapitan kasi nasa ano lang, tabi ng uh, kalsada.
Pila sa mo eh? Pila mo ah? Pila mo trenta?
Ayan. May total pa na uh, ating uh, boss na para ma maalis na tayo. Kaya marami silang accessories. At uh, mga ayos, pwede silang ano. Kompleto din sa mga ano, accessories dito. Hindi ka maano sa ano. Okay, maraming salamat.
Thank you.
Yan. Sikata rin. Yan. Yan ating mga workers na ating motorcycle. Yan. At ayan. So maraming salamat. Uh, thank you. Chew!